2 PM ang oras, so na biglaan lang to. Nakapag-decide akong mag-vlog sa Bicol National Park. Hindi pa naman ito ang final, pero subukan ko lang. Kung maganda ang magiging output, gagamitin ko na siya sa YouTube ko. Pero pag hindi, pupunta na lang ako ulit, babalik. May pupuntahan din kasi ako mamayang hapon. Baka hindi ko matapos lahat yung pagko-content. Hindi na yata ito kakasya ng balikan. Pero kung Bicol National Park, kahit 100 pesos kaya na. Yan. Malapit na tayo sa gas station. Papagas muna tayo. Itong motor na to, 3 months ago pa yata yung huling nagpagasolina ako dito. Tagal-tagal na din. Hindi naman siguro nag-expired ang gasolina. Dito tayo sa Caltex magpapagasolina. Oh, sobrang init. <laughs> Parang hindi ko kakayanin. Siguro 150 lang ipapagas ko habang mura ang gasolina. 150 premium. 150 lang pinagas natin kasi matagal namang na-stock tong motor eh, hindi nagagamit. Kaya tama na yung 150. Matagal na akong hindi nakapag-rides dito, so hindi ko na alam kung ano ang road condition nitong kalsada. Pero dati noong madalas pa ako nagra-ride, halos lagi-lagi kami dumadaan dito.
Eh nagtag-ulan. Saka bihira na din talaga ako mag-rides. Bihira ko na lang din tong gamitin. Actually, plano ko talaga magpalit ng motor. Tapos pinag-iisipan ko pa din kung hanggang ngayon kung mag-automatic ba ako or mag-underbone ulit. Kasi pag nagba-vlog ka kasi ang dami mong dala. Tapos lalo na kung malalayo pa yung pupuntahan mo, kailangan magdala ng damit, yung mga camera gears mo, tubig mo, tools mo. Eh ito ngayon, ang gamit ko ngayong bag, sakto lang, lagayin lang ng camera gears talaga, wala pa yung mga damit, wala pa yung mga tools na kasama. Iniisip ko kasi kung magugustuhan ko ba talagang automatic. Kasi sanay na ako ng manual. Pero feeling ko naman malaki ang maitutulong niya kung mag-automatic ako. Kasi nga convenient. Wala na akong masyadong ilalagay sa bag. Baka ang ilalagay ko na lang sa bag ko yung mga camera gears ko na lang. The rest nasa loob na ng compartment ng motorcycle. Pinag-iisipan kong bilhin na motor is Winner X, kasi yun naman talaga ang gusto kong motor. Ba, hindi kasi lumabas yung Winner X, eh bibili na kami ng motor nun. Yun, ngayon may Winner X na, nagpaplano ako magpalit ng motor. Pwede ko nang kunin yun, pwede ko nang bilhin yung Winner X. Tapos, ang isa is yung Bristol ADX 160, yung version 2. Nakakita naman na ako ng mga review nun. And mga short term review pa lang naman kasi wala pang masyadong gumagamit yata. Although goods naman yung review, pero nagdadalawang isip din ako kasi nga syempre sabi nila ang Bristol China. Tapos iniisip ko din yung reliability, tapos yung kung kaya niya ba talaga yung driving habits ko na malalayo yung ride. <laughs> Pero feeling ko naman eh kaya naman. Hindi mo talaga malalaman kung hindi mo susubukan eh. Wala pa naman ako masyadong alam sa automatic, lalo na sa pag-maintenance or repair nun. Tapos, isa ito pa, iniisip kong bumili ng MT-03. Bakit? <laughs> Tapos, bakit nga ba ito ang gusto kong puntahan? Itong Bicol National Park.
Kasi para sa akin, focus muna tayo sa kalsadang konti. Yun. Isa din pala sa ini-enjoy ko sa pagmumotor is na-appreciate ko yung view, yung ganda ng kalsada, yung view sa dinadaanan mong kalsada. Kasi minsan di mo ma-appreciate yung kalsada kasi sira-sira talaga. <laughs> Tapos na-realize ko na minsan na mas maganda pa yung dinadaanan mong yung dinadaanan mo papunta dun sa destination mo. Kagaya ng Bicol National Park nga. Pag nakapasok ka na dun sa Bicol National Park, malamig, malamig ang hangin. Tapos may mga spot doon na magandang tumigil kung gusto mo lang magpahinga, i-enjoy yung nature. Tapos meron din akong planong puntahan na ilog doon eh. Gagawa ako ng separate vlog or content para doon. Balikan natin yon. So magandang pumunta doon, lalo na ngayon na medyo gumaganda na ang panahon, natatapos na ang tag-ulan. Papakita ko sa inyo. First time ko lang din pupunta doon. Actually, ang tagal na pala noon, tapos ngayon ko lang mapupuntahan. Ang tagal ko na dito sa Bicol, sa Camarines Norte. Ngayon ko lang din, nung nakaraan ko lang din siya nakita, kaya medyo na-excite din ako. Medyo maganda siya, nakita ko may nag-content nung place na yon. So, visit na lang natin siya sa susunod.
Isa pala sa marerecommend ko sa inyo kung pupunta kayo ng Albay tapos galing kayo ng Manila. 'Di ba kasi may daan doon sa Tabogon? Tabogon ba yun? Yung ang labas nyo ay sa Sipocot na, hindi na kayo dadaan ng Camarines Norte. Isasuggest ko sa inyo na dumaan kayo dito kasi konti lang ang sasakyan, medyo okay pa ang kalsada unlike doon kasi dinadaanan din yun ng mga truck eh, na papuntang Legazpi yata. So madaming lubak-lubak doon, may mga butas na try na din namin dati doon eh. Mag-rides doon kami dumaan, napakadami ng lubak, <laughs> lalaki ng butas. So kung gusto nyong medyo mahaba-habang biyahe pero maganda yung kalsada tapos yung konti yung sasakyan, maganda yung view kagaya niyan, subukan nyo dumaan dito sa ano, sa Camarines Norte kung pupunta kayo ng Legazpi Albay. Dito mapuno na, so medyo malamig na yung pakiramdam kahit mainit yung sikat ng araw. Ayun. So baka maging mahaba tong vlog na to kasi nga ang dami kong sinasabi sa inyo. Nasa Bicol National Park na pala tayo.
Na-experience ko na yung experience ng ibang motovlogger na napapanood ko. <laughs> Ganito pala, madaming tigil. Pero ito naman talaga yung destination natin. So let's go. Meron tayong papakita. Sana hindi ako mabutasan ng gulong sa ginagawa ko. <laughs> Yan. Yan. Pag nasa loob ka na ng Bicol National Park, presko na. So bali isang shot pa lang yung nakukuha natin, pero ang dami ko ng take dun. So paano ko ba? Dun, pwede dun. Dito, pwede din. Try natin mag-set up dito ng camera. Balik tayo kunwari. <laughs> Labas na to ng Bicol National Park yata. Siya nga, medyo mukhang uulan ah. Pero hindi naman siguro ganun kalakas. Enjoy natin yung konting road trip natin. Ba, ang ganda ng kalsada dito, puro puno lang. Pag dumaan ka dito. <laughs> Oh, diba, ang daming puno.
Wala kang masyadong kasabayan na sasakyan. Konting road trip lang. Mamaya na tayo mag-shot ng cinematic. <laughs> Enjoy muna natin ng konti. Tagal ko din kasi hindi nakapag-ride, so pagbigyan nyo na ako. Ganda ng view dito, oh. Ah, umuulan na nga. <laughs> Tagol yan. Wala pa naman tayong kapote. Lagpas na nga yata tayo. <laughs> Oh. Lagpas na tayo.